Caught Between Two Gangsters. Chapter 5. Nandito ka na pala, sabi ni Kian pagkalabas galing sa banyo. Medyo namula si Claire nang makita na walang pang-itaas na damit ang kasintahan. Hindi naman bago sa kanya ang makita ang matipuno nitong katawan, pero lagi pa rin may epekto sa kanya. May hatid na kilig, pero syempre ay hindi niya iyon ipinahalata. Taas noo lang si Claire at seryosong nagtanong. Iyang picture, bakit dini-display mo pa rin? Napatingin doon si Kian. Larawan iyon ng grupo nila na nabuwag na 2 years ago. Para kay Claire ay wala ng rason para i-display iyon, ngunit mukhang iba ang pananaw ni Kian. 2 years ago, ang buong grupo ng Snake ay nasa loob ng isang warehouse. Ang warehouse na ito ay pagmamay-ari ng pamilya ni Kian. Dati itong pagawaan ng mga gamit sa bahay, kaya noong una ay ayaw nilang gawing hideout, pero nagbago ang kanilang isip matapos itong pagandahin ni Borge. Nilagyan ni Borge ng banner ang mga bintana. Naglagay din siya ng mga halaman sa bawat sulok upang maging maaliwalas ito. Ang mga kahoy na dating nakakalat ay sinalansan niya ng maayos sa isang gilid. Sa pinakadulo ay naglagay siya ng mga upuan na yari sa kahoy. May isang malaking upuan na gawa sa nara kung saan umuupo si Jenna kapag may meeting sila. Noon nga ay mayroon silang pagpupulong, pero hindi nakaupo si Jenna sa upuang iyon. Nasa harap lang siya ng mga kasamahan. Pito silang lahat, si Jenna, si Kian, si Claire, si Borge, si Zorro at dalawa pang lalaki. Nagsimula sa pagsasalita si Jenna. Mga kasama, alam ko na hindi niyo magugustuhan ang sasabihin ko, pero ito na ang desisyon ko. Simula sa araw na ito, disbanded na ang Snake. Walang naging reaksyon ang lahat. May hinala na kasi sila sa gagawin ni Jenna. Batid nila na malaki ang naging pinsala nito matapos makipaglaban sa ilang miyembro ng White Tiger Gang kaya nga hindi na ito pwedeng lumaban. Iyon ang alam nilang dahilan kaya binuwag ni Jenna ang grupo. Para kay Claire ay kasalanan iyon ni Jenna dahil hinarap nito ang mga kaaway ng mag-isa. Tiningnan niya si Kian at nakita niya na nakatungo lamang ito. Si Borge naman ay hindi na napigilan ang sarili. Bigla na itong napaiyak ng malakas. Dinamayan naman ay at inakbayan ng dalawa pa nilang kasamahan. Si Zorro na isa sa mga miyembro nila ay lumapit kay Jenna. Magpagaling ka, sabi nito bago tumalikod at tuluyang umalis. Sumunod na rin sa kanya si Kian na umalis kasama si Claire. Nang sumunod na araw ay muling bumalik sina Kian at Claire sa warehouse at nakita nila na ang gulo na nito. Wala na ang mga banner. Nagkalat na rin ang mga kahoy at upuan. Si Borge daw ang nagkalat. Gusto mo ba na ipaayos ko to sa kanya? Tanong ni Claire. Hindi na. Umalis si Kian. Hinayaan lang naman siya ni Claire na umalis, pero maya-maya ay sinundan niya rin ng pasikreto.
Pumunta si Kian sa hospital para kausapin ang doktor na tumingin kay Jenna. Pagkalabas ni Kian ng klinik ay mababakas ang galit sa mukha nito. Bakit kaya? Ano kayang nangyari? Tanong ni Claire. Patuloy niyang sinundan si Kian. Bumalik ito sa warehouse. Naroon si Jenna. Mabuti at narito ka, sabi ni Kian. Kian, tanggal na ang pagkakapuyod ng buhok nito. First time itong nakita ni Claire na naglugay ng buhok. Bakit? Bakit mo binuwag ang snake? Galit na tanong ni Kian. Alam niyo naman diba? Nagkaroon ako ng bone fracture, medyo nanginginig na sabi ni Jenna. Kapag hindi ko pa itinigil ang pakikipaglaban baka ikamatay ko yon. Huwag mo nga akong pinaglololoko. Sumigaw si Kian. Nakausap ko ang doktor mo. 2 hanggang 3 linggong pahinga lang ayos ka na. Ano? Pati si Claire ay nabigla. Nagkamali ba ng pagkaintindi si Jenna sa diagnose ng doktor o nagsinungaling talaga siya sa kanila? Tahimik lang si Jenna kaya hindi matukoy kung ano ang totoo. Jenna, ano ba talagang problema? Sabihin mo sa akin, medyo huminahon na si Kian. Ayoko nang maging gangster, biglang sabi ni Jenna. Ano? Naisip ko ito pagkatapos ng laban natin sa White Tiger Gang na hindi pa ako handang mamatay. Ayokong maranasan ni Morris ang sakit na naranasan ko nang mamatay ang nanay ko, sabi niya. Napahawak sa noo niya si Kian. Hindi nito inasahan na maririnig niya ang mga iyon mula kay Jenna, mula sa leader nila at babaeng piniling mahalin. Sa sinasabi mong yan, parang pinalalabas mo na naduduwag ka. Hindi ganyan ang pagkakakilala ko sa'yo. Hindi duwag ang Jenna na minahal ko, diin ni Kian. Kian, I'm sorry, pero ngayon ko kailangan ang pangunawa mo. Ngayon ko kailangan ang suporta mo. Sorry din, pero hindi ko yun maibibigay. Mabilis na sagot ni Kian. Muling tumaas ang boses nito. Kian, ang mabuti pa huwag na tayong magkita. Eh ano? Tumalikod na si Kian. Teka, habol ni Jenna. Kian, ang snake at ang pagiging gangster lang ang iiwan ko, hindi ikaw. Snake ang buhay ko. Pasigaw na sabi ni Kian. Alam mo yon, dagdag nito. Kian, patuloy na tawag ni Jenna sa pangalan nito, pero hindi na lumingon pa ang lalaki. Iyon na ang huli nilang pagkikita. Iyon ang alam ni Claire. Ang alam niya rin ay nawalan na ng pakialam si Kian kay Jenna kaya sobra ang pagtataka niya kung bakit nakadisplay pa rin ang picture ng dati nilang grupo sa kwarto ni Kian.
Kian, tinatanong kita, bakit dini-display mo pa rin ang picture ng snake? Wala akong nakikitang masama sa pag-display ng picture na yan, sabi nito. Napailing lang si Claire. Hindi naman kasi sinagot ng lalaki ang tanong niya. Hoy Kian, umamin ka nga. Si Jenna, gusto mo pa rin ba siya? Ano? Halatang nagulat si Kian sa tanong niya. Tumingin si Claire ng diretso. Ang totoo niyan, minsan iniisip ko na kaya ka lang pumayag na maging tayo ay dahil inaasahan mo na kapag nalaman ni Jenna iyon ay babalikan niya ang snake. Tama ba ako, Kian? Sana hindi. Sana mali ako, dasal ni Claire sa isap. Tumigil ka na nga sa mga pagdududa mo. Lumapit sa kanya ang lalaki. Gusto kita. Ayos na ba yun? Seryoso nitong sabi habang nakatingin sa mga mata niya. Kian. Mas lumapit pa ito at hinawakan ang kanyang mukha. Hindi mo na kailangang magduda, dahil ikaw na ang mahal ko, sabi pa nito bago inilapat ang mga labi sa kanyang labi. Ano, naniniwala ka na ba? Tanong nito pagkatapos ng halik. Ngumiti lang si Claire. Simpleng halik lang naman yun, pero naramdaman niya ang assurance. Mahal siya ni Kian. Mahal siya ng kasintahan ko. Pero gusto niya pa rin makasigurado. Sige, magbibihis lang ako, sabi ni Kian. Pabalik na ito ng CR. Kian, may kailangan ka palang malaman, habol ni Claire. Napalingon sa kanya si Kian. Noong gabi ng party, nakita ko si Jenna. Ano? Nanlaki ang mga mata ni Kian. Halatang nagulat. Sa tingin ko, babalikan na niya ang pagiging gangster, sabi pa ni Claire. Ngayon, Kian, anong gagawin mo? Mapaninindigan mo pa ba iyong sinabi mo sa akin na nakalimutan mo na si Jenna? Ngayon mo patunayan na wala ka na talagang nararamdaman sa kanya. Jenna, I need your help. Iyon agad ang salubong ni Wendy pagdating ni Jenna sa Hanamaki. Sa itsura ni Wendy na parang kawawang tuta, nagkaroon na agad si Jenna ng idea kung ano ang kailangan nito. Wala raw sina Auntie Bella at Auntie Yuki kaya kung pwede ay samahan siya ni Jenna na mag-serve. Pumayag naman si Jenna sa kondisyon na hindi siya magsusuot ng kimono. Pagka-open ng restaurant ay may mga customer agad na pumasok. Tatlong lamesa agad ang naging okupado. Napatingin si Jenna sa upuan na nasa dulo. Bakante iyon. May problema ba, Jenna? Tanong ni Wendy. Iyong regular customer natin na madalas maupo roon. Itinuro ni Jenna ang upuan. Hindi siya kumain dito ngayon, no. Nandito siya kanina, pero umalis ka agad, mabilis na sagot ni Wendy.
Bakit, Jenna? Nalulungkot ka ba dahil hindi mo siya naabutan? Crush mo na ba siya? Bigla na itong nang-asar. Kapag hinanap crush na agad. Hindi ba pwedeng curious lang? Napatawa si Wendy. Kasabay noon ang biglang pagpasok ng limang lalaki. Kabilang roon si regular customer nila. Speaking of the devil, bumalik siya, nasabi ni Wendy. Ang limang lalaki ay preprehong malalaking bulas at nakasuot sila ng uniform. Black pants at white na polo with tie. Isa sa lima ay long hair. Ang isa naman ay singkit na semi-kalbo. Ang dalawa pa ay parehang clean cut at magkamukha sila dahil kambal. Ang kaibahan lang ay maitim ang isa. Panglima si regular customer na pinakagwapo sa kanila. Lumapit agad si Wendy sa luma pagkaupo nila sa dulong upuan. Mabuti naman at nakabalik ka, feeling close na sabi ni Wendy kay regular customer. Napatingin tuloy sa kanya ang apat na kasama nito. Madalas ka pala rito? Tanong ng lalaking singkit ang mata at semi-kalbo kay regular customer. Tumango lang si regular customer. Oo nga pala, mahilig ka sa sushi, sabi naman ng isa pa sa limang lalaki na long hair. May isa pang pumasok sa restaurant. Isang lalaki na nakasuot ng makapal na salamin. Nakakulay blue ito na jacket at itim na pantalon. Sa malapit na table sa dulo ito naupo. Si Jenna ang lumapit dito. Welcome sir, eto po ang menu namin. Inilagay ni Jenna sa lamesa ang menu. Kinuha naman agad iyon ng lalaki at tiningnan. Iyong number 5, mabilis nitong sabi. May mga solo order ang Hanamaki. Meron ding mga combo na siyang order ng lalaki. Bilisan mo, gutom na ko. Sabi nito. Opo sir. Nagmadali si Jenna. Halos sabay na dumating ang order ng grupo ni regular customer at ng lalaking nakasalamin. Kumakain na sila nang magsimulang umusap iyong maitim na lalaki mula sa grupo ni regular customer. Nakita niyo na ba ang ranking ng Four Beasts? Number 1 na naman ang Black Tortoise, sabi nito. Ano, sila na naman. Ang lalaking semi-kalbo ang umusap. Eh wala namang kwenta ang mga miyembro ng Black Tortoise. Nakita ko kaya sila sa party. Mukha silang mahihina at hindi magaganda ang mga babae sa kanila, mapang-asar na turan nito. Narinig iyon ni Jenna. Bakit nila pinag-uusapan at nilalay ang Black Tortoise? Sino ba sila? Nagpatuloy pa rin sa pagsasalita ang semi-kalbong lalaki. Kung pinakamalakas na gang lang ang pag-uusapan, syempre nag-iisa lang iyon.
Tayo iyon, ang Red Phoenix. Dugtong ng dalawang lalaki na magkamukha. Ang Red Phoenix Gang ay isa sa Four Beasts. Kaya naman pala ganon-ganon na lang nila Sir On ang Black Tortoise dahil miyembro sila ng gang na iyon, naisip ni Jenna. Si regular customer, bahagi pala ng Red Phoenix Gang. Bulong ni Wendy. Nakikinig din pala ito sa usapan ng grupo. Napatingin si Jenna sa lalaki. Saktong pagtingin niya ay nakita niya na nakatingin din ito. Nagtama ang mga mata nila. Namula si Jenna at agad umiba ng tingin. Bakit siya nakatingin sa akin? Nasa tabi niya lang ang nakangising si Wendy. Hoy kayo! Sabay na napatingin sina Jenna at Wendy sa nagsalita iyong lalaking nakasalamin. Bigla itong tumayo at nilapitan ang mga member ng Red Phoenix. Kung nakarating ka dito sa dulo baka pwede makahingi ng likes at subscribe. Kita-kita ulit sa susunod na chapter.